Hello sa inyo mga lalabs, isang napakagandang tips na naman po sa inyo. Pag-usapan po natin ang ating mga dashboard. Bakit po ba bumababa ito at tumataas? Kahit nag-a-upload ka, tapos upload ka ng upload, nakikipag-engage ka, pero bakit ba? Kung mapapansin po ninyo sa ating dashboard, meron po performance. Merong nakalagay doon na last twenty-eight days. Ibig sabihin po, sa loob ng last twenty-eight days, yung ginawa mo ay nakarecord po dyan sa ating dashboard. Ngayon, kung mapapansin nyo kung bakit green na green yan, kasi yung performance po natin, patuloy tayong nag-a-upload, patuloy tayong nakikipag-engage, tapos yung nagko-comment at nagpa-follow kasi kailangan consistent po ang ating mga ginagawa mga lalabs. Ngayon, sa loob ng last twenty-eight days, uh, tuwing twenty-eight days po, nababago po ang routine ng ating dashboard. Kahit po napakataas niyan kasi ka nung nakaraang buwan na napakataas na level ng performance. Tapos sumunod na buwan, bumaba po ito. Kasi po, automatiko po na kinakalculate ni algorithm, ni Facebook, ang ating mga ina-upload na video at mga ina-upload po nating reels at mga ina-upload natin sa public. Automatiko po yung kinakalculate sa loob po ng twenty-eight days. Sinusuri po niya ang mga ina-upload nating video, mga performance po natin, kung meron tayong ginagawa o wala. Sa loob po ng twenty-eight days na yon, nababago po lagi yan buwan-buwan. Minsan po kahit gaano kataas yan, ibig sabihin nung nakaraang buwan na yon, napakataas ng naging reach mo, napakataas ng inabot ng iyong performance. Tapos mababago ulit yan sa susunod na buwan kasi po tinitingnan ni Meta kung meron tayong performance sa susunod na pasok na buwan, kung tayo ay may ina-upload, kung meron po tayong uh, uh, eh, nakikipag-engage po tayo at nagko-comment po tayo, nagpa-follow ba tayo, yan po ay otomatiko niyang binabasa, sinusuri lahat ng ina-upload natin sa loob po ng twenty-eight days. Kaya kung mapapansin nyo po, meron dashboard yan, meron performance na last twenty-eight days kasi yun po ay criteria. Kumbaga po sa sumali tayo sa pageant, di ba may criteria doon? Kumbaga sa Facebook po natin, yun ay performance natin kasi nag, ang ginagawa po natin ay nag-upload tayo ng mga content. Tapos nag, nakikipag-engage po tayo, yun po ang performance natin. Pero sa mga sumasali po sa Uh, pageant, di ba? Merong criteria kahit sa teacher, may percentage doon kung ano yung minamarkahan nila. Ganon din po si Meta, ang kanyang algorithm, minamarkahan po tayo, sinusuri niya tayo kung meron po tayong ginagawa sa loob ng twenty-eight days. Pag po yan ay namula, minsan, kaya napapansin nyo namumula, bumababa kasi po, buwan-buwan ay umiikot po yan, minamarkahan po niya, tinitingnan niya, sinusuri niya kung meron tayong ginagawa sa loob ng twenty-eight days. Ngayon, yan po ay laging nababago at paikot-ikot po yan at ang routine po niyan ay lagi nang chinecheck. Kaya yun po ay otomatiko na kinakalculate, sinusuri ni algorithm ni Meta. Yun po yun. At sana nakatulong po sa ating lahat. At please follow for more and share na rin sa iba para makatulong po sa iba. Maraming salamat po. Thank you so much and follow for more and share.